Hello, Aries! Ito na po ang inyong reading. Kuha tayo ng pinakamaaring message na marahil kailangan niyong marinig ngayong uh, new moon. New moon solar eclipse in the sign of Libra. We'll see kung anong pwedeng epekto, epekto, Moonchild, effect na pwedeng iwan ito para sa inyo. We'll see. Mensaheng gabay po. Para sa mga Aries, message. Aries, tayo po ay live na live ngayon sa ating F B. Babalikan ko kayo guys maya-maya. Aries, New Moon Solar Eclipse ngayong October, October two. Okay, maaaring ang epekto po nito ay mag-last in weeks or even months for some. Pero yung, ito yon, yung ngayon, okay? Yung message na marahil kailangan yung marinig ngayon, yun naman yung mahalaga. Add pa tayo dyan. Okay. We'll be straightforward. Okay. Six of Cups, reverse, the Page of Cups. Add na natin ito. The Death card. Okay. Di po kailangan laliman or katakutan. Pero I see, I see new beginnings. May ilang changes when it comes to your relationship, partnership. No matter what your relationship status, Page of Cups, Six of Cups. Dalawa lang to, the Death card. Six of Cups, pwede itong may, ano eh, may kaugnayan po sa nakaraan about your past. Again, napakalawak nito. Just only take what resonate, Aries. Kahit pa pare-pareho kayo ng sign, napakalawak ng astrolohiya. Just only take what resonate. Okay? Magkakaiba pa rin po ang bawat isa. Speaking of magkakaiba, merong ilang changes talaga or differences kayong pwedeng maramdaman right now. Pwede ngayon pa lang nagre-reflect na ito, or in the coming weeks or even months, merong ilang changes para sa mas saan? Along with your other cards dito, the Death card, hindi kailangan katakutan, laliman. Para sa mas ikalalalim ng inyong partnership, again, relationship. Sobrang mag-a-apply itong aking na-mention about romance to eh. Or, kung meron kayong mga matatawag na business partner, kasosyo, Aries, meron ako nakikitang, ano, pagbabago. Pagbabago para sa mas ikalalago ng inyong samahan. Or maybe a reminder ito na kailangan nyong paangatin yon. Okay? Siyempre pa, papaangatin natin kung saan tayo higit na mas mag-grow together. Although, yun nga, sa reality, magkakaiba tayo. Maaaring ang ilan kasi ay umangat yung ilang differences. Na totoo naman, ang bawat isa sa atin ay magkakaiba.
Okay. So, dalawa lang to. New beginnings, yes, something will end to make room for something new. So, pahalagahan sana natin kung saan tayo pwede pang makakita ng patuloy na growth sa inyong connection. Speaking of the past, kung ito'y mag-apply about your past, maaaring merong magbabalik. Yes po. Parang renewal ito. Merong manunumbalik na someone sa nakaraan. Pwede rin naman. At dito, bubuo kayo ng mga bago. New moon. This is all about beginnings talaga. The Death card. May mga bago or pagbabago. Lagi niyong tatandaan kung sino kayo, okay? Bilang isang individual sa relasyon, syempre pa, or dito sa partnership na pwede niyong matawag sa buhay. Why I feel dito na maaaring meron kayong masettle, merong uh, maayos, if ever meron kayong pinagdaanan from the past na tension, conflict, and this time, i-claim natin na merong grow or pag-angat. Ayan, no, may nagbebenta <laughs> ng parang daytime tayo ngayon, kaya makakarinig kayo ng ilang ingay. Merong pag, ano na, nag naghang na si Moonchild. Parang merong masisettle sa relationship or merong makikipag-negotiate sa inyo, maayos. May solution, may resolution para sa mga bago at pagbabago na patuloy niyong ikago-grow, okay, sa isang relasyon. Again, mag-highlight po sa mga Aries right now ang relationship area. Sobrang mag-a-apply ito sa ilang bumagsak sa inyong baraha na may kaugnayan para sa ilan, na may, maaring may kaugnayan sa nakaraan. Or isang reminder na paangatin nyo kung sino kayo growing up, kung sino kayo habang lumalaki, yung inyong mga roots. Okay, maaaring kahit sa simpleng pakiramdam, merong manumbalik sa inyong isipan, sa inyong puso. Or a reminder pa rin for some of you na minsan hindi natin nakikita yung ilang progreso eh, na nagagawa mo na, Aries. Dahil patuloy kang nag-iinit, patuloy andyan yung pagiging independent mo, feeling mo kulang pa, okay? Kulang pa sa ilang changes. Basta sabihin ko sa'yo, maaaring kailangan mo lang magbalik tanaw marahil sa mga nagagawa mo na. Malayo ka na. Yes, malayo pa. Maaaring ganun yung pakiramdam ng ilan, pero malayo na rin ang narating mo. Okay, take everything one day, one step at a time para sa inyo. Ito yung mensaheng umaangat, Aries.